Oh, Good Taste nga. Pila nga sa Good Taste, guys.
Kung naghahanap ka nga ng mga kainan na sulit naman sa iyong budget, kung magagawi ka rito sa Baguio City, ang isa na ay ang Good Taste. Kailangan nga lang rito ay mahaba ang iyong pasensya dahil sobrang dami po ng mga gustong kumain, kaya naghihintay lamang po sila dito sa labas ng Good Taste. Isa lamang ang pipila kung kayo ay marami sa grupo. Pagkatapos niyan, pag nakapasok na po ang isa, papasok na rin po kayong lahat. At aantayin lamang, sasabihan nila kung nasaan na ang inyong table. Bawal nga palang magdala ng inyong mga alaga dito, katulad ng inyong mga aso o mga pusa. Kaya yung isa naming kasama ay nasa labas na naghihintay. At kapag tapos na yung isa sa amin, ay siya naman ang pupunta doon at makikipagpalitan ng pwesto.
Dito na kami sa
Kapag naibigay nyo na ang inyong order, kailangan nyo lamang talagang maghintay. Bago kami nag-order ay tinignan muna namin isa-isa kung ano man ang i-offer nila rito. May mga combo meals din at may family din na style. Ibig sabihin ng family style, maaaring apat o anim o magkakasya sa walong tao. At ang makikita nyo nga rito ay makikita nyo ang napakaraming iba't ibang putahe na maaaring orderin.
Ito yung mga presyo po ng group meals or suggested bundles po. This is good for 12 packs. Ayan, pag may 3925 ka na, swak na po yan. Okay?
Ang kagandahan din nga pala rito ay meron silang water station. Maliban sa mga iba't ibang putahe, meron din silang benta rito mga bread and pastries. Kaya huwag ninyong kalimutang subukan ang Good Taste sa Baguio. Maramihang servings na, masarap pa.